Rising singer na si Ram Castillo inilabas ng kanyang debut single. Naging napatagumpay ang pagharap ng rising singer na si Ram Castillo sa press upang i-launch ang kanyang debut single nito na may title na Naghihintay. Kinumpose ito ng sikat na DJ ng kilalang radio station na si Papa Obet. Naging emotional naman si Ram nang kinanta niya ang kanyang single sa harap ng kanyang fans at press sa kadahilan ng hindi nakadalo ang kanyang pamilya sa naturang launching. Tinanong namin si Ram kung anong maiaambag niya sa industriya ngayong napakarami na nagsusulputan na baguhang singer ngayon.
Kasi representative ako ng Pilipinas, pwede ako sa Broadway, ballad, rock, and opera, kaya ko din kasi sa theater din ako dati.
Matatandaang nagwagi si Ram Castillo sa World Championship of Performing Arts o WCOPA sa Amerika sa iba't ibang kategorya.